Dumating na sa bansa para sa 2 araw na official visit si Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Isang seremonya ang inihanda ng Malacañang para sa opisyal na pagtanggap sa kanya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kumuha tayo ng update mula kay Alan Francisco. Alan?
Maan, sa mga sandaling ito, no, ay ongoing ang event sa Malacañang Palace kung saan mainit ngang sinalubong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos, Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Bahagi ito ng two-day na official visit ni Prime Minister Kishida sa Pilipinas. Pumasok na sa loob ng palasyo ng Malacañang sina Pangulong Marcos at Prime Minister Kishida kung saan nangyari na nga itong signing of guest book kanina. Kaya magkasama sina Pangulong Marcos at Prime Minister Kishida na nagmarcha bilang bahagi ng arrival honors. Nagbow pa nga maano ang punong ehekutibo o ang punong ministro ng Japan nang natapat siya sa watawat ng Japan at Pilipinas. Nakipag-shake hand ang punong ministro sa mga cabinet secretaries na dumalo sa event. Ganun din, Maan, ay nakipagkamay rin si Pangulong Marcos sa mga Japanese delegation. Mamaya ay magkakaroon ng bilateral meeting sa state dining room kasama si Pangulong Marcos. Nagkaroon din ng presentation of agreements o magkakaroon din, no, at joint press statement sina President Marcos at Prime Minister Kishida. Mamaya rin, Maan, ay inaasahang magkakaroon ng state banquet sa ceremonial hall. Sa naunang statement ng Department of Foreign Affairs, sabi nilang nakatakdang talakayin ni Pangulong Marcos at Japanese Prime Minister Kishida ang mga isyu kaugnay ng West Philippine Sea at ang Japan's Official Development Assistance. Sabi ng DFA, sinabi ni Prime Minister Kishida na magiging highlight ang pagbisita ang bilateral meeting niya kay President Marcos. Excited yung dalawang leader na pag-usapan ng pagtutulungan ng Pilipinas at Japan sa usapin ng politikal, seguridad, ekonomiya at people-to-people relations. Bukod sa WPS, pag-uusapan din ang trade at investment. Inaasahan, Maan, na magpapalitan din ng pananaw ang dalawang opisyal hinggil sa mga isyong nakaapekto sa mundo. Una nang bumisita si President Marcos sa Japan noong Pebrero ngayong taon. Ihahatid ko, Maan, yung development kaugnay ng balitang ito maya-maya lamang. Maan.
Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.